Ayan mga kabindors, maulang panahon o mabagyong panahon sa ating lahat. Eh ngayon ay di tayo makagalaw. Sa ating pagbisita noong nakaraan mga kabindors ay nakitaan natin si Ate Merly ng pagsisikap na makapag-exercise. Yang mga paggawa mga kabindors para hindi ma-stuck yung kanyang mga kasukasuan. Yan, nakitaan natin na ano talaga siya. Interesado talaga siya na gumaling sa kanyang karamdaman. Yan, ginagawa niya yan mga kabindors para sa kanyang pag-i-exercise. Ay siyempre naman mga kabindors ay itinuro natin na hindi na lang siya ay lagi na lang nakaupo. Uh, buti naman mga kabindors ay pinaunlakan yung ating pagtuturo at saka doon sa kanya ring mga anak ay interesado sila na ma-guide natin mga kabindors. Kasi yan, kailangan nila ang guidance sa pamamagitan natin na uh, charity vlogger ay kumukuha sila dito sa atin ng mga payo para sa ikabubuti nila mga kabindors. Kaya nagpapasalamat tayo doon sa ating mga nagmamalasakit din na kaagapay natin sa pagtulong sa mag-iinang ito. Yan, ginagawa ni Ate Merly ang ganyan mga kabindors. Ngayon mga kabindors ay bibisitahin natin ulit sila. Ito ang mga nakaraang episode na ipinakita ko sa inyo. Ah, yan, ginagawa talaga ni Ate Merly upang makarecover siya mga kabindors. Ito, ah, tingnan natin ang ating muling pagbisita sa kanila mga kabindors.
Ayan, narito na tayo mga kabindors. Magandang tanghali po. Uy.
Bakit bantay? Ano pangalan ng aso nyo? Ano pangalan?
Kod.
Kuni?
Hmm.
Uy, Kuni! Kuni! <laughs> Ay! Gutom na si Kuni yata. Anong ginagawa nyo?
Kumakain po.
Ah, kumakain.
Kain tayo.
Ah, sige, sige. Ayun, kumakain nga, Ate Merly. Kumakain kayo ah. Kuni, wag maingay, Kuni.
Ang ingay mo.
Ano ang ulam nyo?
Adobo po.
Ay, adobo.
Apo.
Ayun. Sige, Ate Merly, kain na. Malayo ka, Mer- ah, Ate Merly, malayo ka dyan ah. Baka matapon kanin mo. Malayo sa... Buti ano, eh, inano mo na dito. Nilagyan mo na ng, inyo na ng ano. Sino naglagay?
Ate Tess po.
Ah, si Ate Chris mo.
Apo.
Bakit wala siya dito?
Nakaraan, nakaraan pa po yun. Nilagay namin.
Ah, inilagay niyo. Oh, mas, ah,
Tapos dito po siya tulog kagabi.
ah, dito siya natulog.
Apo.
Yan, medyo gumanda-ganda na. Sa susunod eh, eh ano natin, eh, papile natin ang ano, itong mga gamit yun ng maayos para maganda talaga tingnan. Parang lupa lang itong ano nyo, ano, lupa lang itong flooring nyo. Kinakailangan talaga na mayroong ganito kayo. Hindi pwede sa lupa lang nahihiga. Ah, itong isang higaan kay ano ito?
Kay Kuya Meli po.
Kuya Mili mo nasa lupa.
Apo. May plywood din naman po. Katulad sa akin.
Ah, may plywood.
Apo.
Ah, may ganito plywood.
Apo.
Kawawa naman. Ay, ito, diyan ka rin natutulog sa ano na yon, sa isang foam.
Apo. Apo.
May plywood. Pero malamig pa rin yun sa lupa.
Mm. Ay, wala pa po akong ganito. Wala akong paglagay na ano. Pambasmid dyan. Para hindi masyado malamig.
Mm. Ano talaga ano? Lupa lang. Pero kahit na lupa lang, basta malinis lang, Angelo, no?
Apo.
Okay lang.
Apo.
Ah, lilinisin mo lang siya araw-araw. Huwag kayo magkakalat dito. Para maging maayos lang lagi, Ate Merly, ano?
Ano, kumusta na yung ano mo? Yung salabat mo? Ubos na. Ah, mayroon pa. Lagi mo iniinom yan ha, sa umaga. Maganda yan kasi ano yan eh. Kaysa sa kape. Yung kape, mahal. Mahal yung kape.
Ayan, may mabibili ka pa dito.
Yung oh, medyo mura yung salabat at saka unhealthy pa yun. Timerly, sa kalusugan.
Oh, kuya. Ito po, dito po sa gitna.
Yan ang ano, maganda dyan. Ah, tag ilang takal yung sinasaing mo, bawat saing?
Minsan po dalawa, minsan dalawa kalahati.
Ah, ganun. Kaya pala matipid kayo sa bigas, oh. Yung bigas nyo, ano yan, two weeks na mahigit eh. Ano pa, oh, marami pa. Medyo tipid. Ah, mas maganda yan para walang sayang yung ano, huwag kang magsasaing ng marami, yung sakto lang talaga sa inyo. Pag nandito si ate mo,
Dalawa, ah, dalawa kalahati.
dalawat kalahati. Ano bang in, ano yan ni ate mo doon? Nagbabantay ba siya ng
Nagbabantay po siya, tas na, ano, di pa po siya pumapasok sa work niya. May work na po siya kasi di pa po siya pumapasok.
ah, mm,
Minsan po, pag nagbabantay siya ng bata, inaabutan po siya ng kaibigan niya.
ah, ganun. Ah, bata, ano yan, anak ng kaibigan niya na kanyang binabantayan pag ah, ano, pag nandoon siya.
Oh.
Yan sana ang pagpunta ko rito, akala ko nandito siya kasi tatanungin ko kung nakuha na yung mga ano mo. Yung mga ano nyo, yung requirement ba, yung tulad ng baptismal.
Mga record. Mga record.
Kasi na ano daw, doon daw kayo bininyagan sa born again.
Hmm.
Born again ba?
Hmm.
Totoo ba, Ate Merly? Born again? Hindi nandoon may baptismal yun, ano, doon sa born again.
Mer meron po kami dito kasi po, si mahilig po kasi magtago si mama.
Hmm.
Mama po nagtatago. Pero alam ko yun kung saan, saan nakalagay yun eh. Kasi, kasi nag, di ba po nagbago akong umanib, kailangan, ano, birth certificate ko kailangan.
Hmm.
Tapos sabi ko, wala po. Tapos sabi ko, meron lang po po ako baptismal. Tapos yun po ko yung binigay. Tapos nung sinabi na nila ng, ano, kailangan talaga yung birth certificate, isang araw na lang, babautisma na po ako. Tapos tinago po ulit ni Mama yung baptismal.
Ah, ikaw, Ate Merly, ano ang relihiyon mo?
Nung ano, nung ah, malakas ka pa, hindi ka pa ganito, hindi ka pa na disable. Doon sa born again.
Ah, po kami lahat na ano, binyagan.
Ah,
So, kunin di ba likot mo?
yan nga, sana doon. Yan nga ang inaano ko kay ate mo na maano. Doon sa born again na yan na yan nagbautismo sa inyo, yung nagbinyag, nandoon yun, may record yan doon. Kasi yan, ano yan eh. Siyempre, ano yan, bautismo yan eh. Kumbaga sa kuan binyag, bautismo, parehas ang pangalan yan.
Hmm.
Kung sa Katoliko naman, ah, binyag.
Ganyan. Sa iglesia, banal na bautismo.
Oo. Oo, bautismo. Doon din sa born again din, bautismo rin yun. Eh, siyempre, ano, doon kayo nagpabinyag. Di, nandoon yung record nun. Kasi kailangan yan, Ate Marley, doon sa, ano, nilalakad naming mga birth certificate nila. Kaya pinapa, ano ko kay Chris, pinapa lakad na makuha niya. Pati yung form mo sa ano pag-aaral mo kasi kailangan din yun doon sa pangarap ano.
Hmm.
Nandun lang yan sa principal. Kaya pinapaano ko kay Chris, pinapa ano ko doon, kuha.
Ang ano ho doon, pa, nagpalit na po sila ng principal eh.
Hindi, yung mga record niya nandun pa rin. Hindi man nasa princi- principal office yun.
Ano ho?
Mm.
May ano, yung iglesia na si, ano, Kasika Jordan po, na iglesia.
Mm.
Doon po siya, t- naging teacher, naging teacher ko po. Tapos, ano, tinignan niya ho, wala na ho doon yung ano ko.
Yung form.
Opo, wala na ho doon. Tapos, kaya kinailangan lang ho nila yung I D ko para mahukay nila yung ano.
Pero pero may I D ka ngayon.
Meron, meron po, sa pangarap po.
Meron? Oo.
Meron po.
Ah, okay, okay. Pwede na yun. I D.
Tignan ko.
Oo, sige. Pwede na yun. Eh, yung yan ang dadalhin namin sa ano, sa doon sa pagkuha ng mga ng certificate. Kasi kailangan ng isang I D. Yung kahit nga doon sa pagkuha ng ano, ng national I D, kailangan ng I D mo.
Na,
Kahit isa lang na I D, yung school I D. Yan, para makuha na rin yung national I D mo kasi yan requirement din.
ito po.
Ah, oo.
Sa pangarap.
Mm.
Mm, nga. Ito ang I D mo. Huwag mo ito wawalain kasi pag umalis kami ni ate mo, ano, saka si Miliboy, ayan, requirement namin yan para sa'yo, yung kukunin natin doon. O kaya, pag national I D, ano, kailangan kasama ka. Kasi ikaw ang ano doon, pipicturan eh. Di ba, pipicturan ka doon. Kailangan kasama ka pala doon.
Sino pa maiwan dito kay mama?
Si ano na lang, siguro si Miliboy, tayo na lang ni Chris tatlo. Si ate mo, si Miliboy na lang dito.
Hello.
Kasi kailangan nyo, sila, siya naman ay na ano na, nakakuha na sila eh. Napicturan na sila eh.
Ang ano ko lang ho kasi si Kuya Meliboy, di umi-stay dito sa bahay yun. Ayun ang inaano ko eh.
Hmm.
Walang bantay ko kay mama.
Ini pakikiusapan natin. Pakiusapan natin na mag-stay muna siya dito. Ah, para makuhaan talaga ikaw ng ano, ng national I D. Kasi kailangan ang personal doon eh. Kasi inaano yun, pati mga daliri yun, inaano, sinasalang eh. Doon sa machine. Pati picture.